What is up guys? Boss Agal in the house, yo! Wow! Biglang napabidyo po ako. Grabe. Grabe ang nangyari sa ating mundo guys. Kita mo to guys. Ito, ito, ito. Para sa akin guys, murag dili gyud ni makatarungan gyud. No? Magbisaya na lang jud ko ha. Kay para straight straight ang atong kuan ba. Wala daghang duway daghang sabit-sabit. <clears throat> Para sa ako uh, dili gyud makatarungan gyud, especially unsay nahitabo karon diha sa Paris Olympics. No? Grabe, pwede din na laki versus babae. Nya, bisan pag moingon kasi mong kagalingon nga babae ko pero laki ang imong identity, di gyud na pwede. No? Oh, pares ana oh. Kaysa man puy mo sukol ana nga babae nga ang kusog ana panglaki man. Sus, ako gatan-aw bitaw guys, grabe, mura ko mura gilumo akong kasing-kasing ba kay dili lang kay giguba nimo ang mismong kaning uh, boxing uh, sports, giguba sad nimo ang ang pananaw sa mga tao ba mis, sa mismo sa kanang paligsahan kanang contest nga Paris Olympics. Nawa akong atong pagsalig, bisan ako personally nawa akong pagsalig magtan-aw ana kung fair pa ba, kung patas pa ba ang ang mahitabo or patas pa ba ang tawag ana. Kay sa kana lang dili naman na patas gud. Babae, lalaki, magboxing. Sus, bisan pag bisan pag nimo tulisokon gyud nimo, bisan pag tungaon nimo kalibutan, pangutan-on nimo ang bisan kinagamyang bata kanang nanay buot makatubag na. Babae, lalaki, lahi ra gyud. No? Di ko ka dili ko ka sabot guys, naka naka react ko kog kalit, no? Ako lang gi-video jud pod kay para kanabang makita lang jud pod bitaw nga dili ko agree or dili ko sang-ayon sa kanang kana ingon ana nga style. Kay makaguba gyud, as in makaguba gyud mismo sa kaning paligsahan baron or makaguba gyud sa image sa sports. Kay grabe ang impact guys. Oy, dili gyud basta-basta gyud pud nga issue guys. Nya karon nakita nako sa previous nga balita kato katong si Ermani, ang sa tawag ato niya, katong boxer nga Al- Algerian, kuan to siya guys, na disqualified na to last year two thousand twenty-three tungod sa iyang identity nga gender identity. Pero mo lagi nganong nakalusot pa man na karong karong niabot nga Olympics. Sa tinuod lang wa jud ko ganahi sa may nahitabo. Dili lang side sa boxing, kani pong sa basketball.
No? Last time nagtan-aw ko Japan versus France. Para nako guys, wa gyud cooking show gyud to nga duwa. Pero mo lagi focus na lang ta sa boxing kay kini gyud murag lala gyud ni kayo. Para nako lala gyud. Bisag makaingon jud pud mo nga di jud na pwede. Bisan siguro pangutan-on nimo ang buang. Buang nga tao kanang naay naay mental issue. Buang na yung tawag sa amoa diri. Di, makaingon jud nga di man pwede. Laki versus babae magsinumbagay. <laughs> Grabe. Na karon pod guys, lahi na gyud. Kanang form of evil na gyud ang nahitabo aning atong kalibutan guys. Hudyat na gyud pod ni nga murag hapit na gyud mo moabot atong Ginoo. No? As a Christian, as an L D S, Latter-day Saint, kana bang naami naatay mga kuan, di ba? Naatay mga teachings na mga Christian diha or mga Islam kinsa atong mga unsa pa na diha. Naatay mga teachings, di ba, nga mga mga senyales nga maabot ang Ginoo. So usa na ni siguro, no? Usa na na siguro ni kaning may nahitabo karon. Kay pati ang Paris Olympics nga kining opening nila, sus grabiha. Sakto nito, gi-portray nimo ang Last Supper baron. Sus. Mura bag usa may nasuod sa inyong una-una? Ah? Angay pa ba ni i kanang ipadayon? Kay murag lahi ra gyud daan pa sa unang mga Olympics nga nahitabo. Murag ang sa una murag legend gyud ang dating ba. Naa gyud kay ngan gyud na kay walay issue gyud ba. Sports sports lang. Walay daghang mga kakulian diha. Sus. Ay, unta mabag-o ni atong kalibutan guys. Ay. Pa ako, basta ako personally guys, ako gyud ning opinion ning react jud ko taman gyud. No, ning react jud ko kay di man pud, di lagi pwede jud. As in dili gyud pwede. Liman ka ni undang forty-six seconds. Niundang ang mismong fighter. Kay naka, na, naigo siya sa usa ka sumbag nga sakit gyud. So sa sa iyang previous nga mga away, us kato kuno murag pinakasakit kuno. Mm. Laliman ka laki ko to. <laughs> Tanawa ra gud ninyo guys ang kining kining replay. Makaingon jud mo murag dili jud patas, no? Sige lang. Ampo lang ta nga medyo naa jud ma-change yun. Hopefully nay ma-change kay kanabang di man sad pwede og sa atong generation, sumusunod nga generation, sunod pa sa lang kaha mga anak ko, mga anak mi, no? Nana may mga anak. Oh, sa na lang kaha poy i i-tan-aw nila sa sunod. So ang makapugong ra gyud diha na guys para nako is kita mga tao. Kita nga kana bang mga sunod-sunod nga mga leader sa atong sa atong tagsa-tagsa nga nasod baron or unsa pa na diha. So kita ang mga sunod nga generation nga mumando aning atong kalibutan or unsa bay tawag ani atong kanang future. So kita na lang jud po'y mo adjust. So kita mo'y mo bag-o. So hopefully, hopefully mabag-o ni tanan kay murag dili gyud pod andam ang mga tao gyud pod, no? Nga mobalik atong Ginoo. Bisan ako siguro. <laughs> Bitaw guys, always repent guys every day para naa gyud tay kuan, naa gyud tay connection sa Ginoo. So daghang salamat kay ning tan-aw mo sa akong reaction video diha. <laughs> Actually murag wa jud ko kauyon na ning atong nahitabo gyud. Pero hopefully guys, hopefully, no? Mabag-o ni tanan og daghang salamat and don't forget to subscribe my channel guys. Please help me to reach one hundred subscribers. <laughs> Thank you so much, babush.